Sa C C T V videong ini sa Purok tres, Barangay Taladong, Camalig, Albay, madadangog ang pauruotrong pagbusina kan P N R train. Makalihis ang pirang segundo, mahiling man ang pag-abot nin sarong kolor kahil na tricycle. Hagop sa C C T V ang ginibong pagmaniobra kan driver kan tricycle, hasta sa ini ang mahagop na kan tren. Nangyari ang insidente alas otso kinse nin aga kasuodma. Lunad kaini ang tulong magkakapamilya na binistong sinda Michael Navia, driver kan tricycle, residente kan Barangay Kutmon, parehong banwaan. Tiyaon kaining si Rosario Navia, singkwenta y otso anyos, kan Barangay Mina, pareho man na banwaan, asin an makuapo kaining lalaki na sarong taon pa sana. Sa investigasyon kan otoridad, gikan sa pagsaod ang mga biktima asin papuli na kuta sa saindang residensya sa Barangay Mina. Dai subuot tulos nadangog kan tricycle driver ang pagbusina kan tren kaya nagduro-diretso pa ini. Hasta sa huri na kan mariparo kaini ang presensya kan P N R train na biyaheng Legazpi Naga.
Siguro na underestimate niya so so dalagan kang motor kang motorsiklo niya. Kaya nagdire-diretso siya. And so pag ano niya, masibog siya, parang nalaog lugod doon sa sa alanganin so so lubutan baga kang tricycle niya iyo ito so nahagip baga kang tren.
Tulos man na naidara ang mga biktima sa pinakaharaning ospital. Sigun kay punong barangay Ameldo Navia, ang agihan kung sa'y nangyari ang insidente, ang sulamenteng agihan kan mga residente asin mga bihikulo na mapasiring sa Barangay Mina.
Ang P N R, nagpundo po. Oo. Tapos nakaulay ko man si guard. Tapos nag-iba kami sa police station, diretso kami sa B R. Day man, day man sinda nagdulag. Ah, nakipag-coordinate man sinda, tapos pina, ah, pina ano man ninda sa management. Iyon pinaghalat-halat ko si management na mag, ah, ano sa kuya, makipag-coordinate o kaya duman sa, ah, na aksidente para matawan mo parang ning aksyon kung ano ang pwede nindang ikatao na asistensya sa na mga biktima.
Katakod kan insidente, asigurasyon kan barangay na mas papaiguto na ninda ang seguridad sa lugar. Nangapudan man ini sa mga residente na mas maging alerto ngani maibitaran na ang siring na insidente. Mientras tanto, nakaluwas na ang driver sa ospital asin nagpaparahay na sa saindang residensya, mantang padagos pang pigbubulong sa ospital ang maglola. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.